Hello mga Papa, what's up? Kaconvoy King FafaBench is back. Ayan, kumusta kayo? Ingat kayo lagi, ingat. Ayan, so ngayon mga Papa, no, ang topic natin eh, mahirap nga bang mag-drive? Mahirap nga ba bilang isang truck driver or mahirap nga ba maging isang truck driver dito sa Europe? Ayan, yan ang pag-uusapan natin ngayon mga Papa. Pero bago yan, shout out muna tayo. <laughs> Shout out kay Papa Jojo Tihada. Ayan, shout out sa iyo Papa Jojo at kay Papa Juice Mills. Juice Mills at kay Papa Buddy Rogel Amang. Rogel Amang Dionisio. Miss you Papa, hindi pa rin talaga tayo nagkikita. <laughs> Darating tayo dyan. <laughs> Ingat lagi dyan sa biyahe in regards sa mga tropa. So yun, yung, yun po yung topic natin mga Papa, no? Kung mahirap nga bang mag-drive or mahirap nga bang maging isang truck driver dito sa Europe? So, yun po yung ating pag-uusapan. Hindi po madali. <laughs> Ayan, hindi po talaga madali ang maging isang truck driver dito sa Europe. Ayan. Unang-una, uh, wala tayong kasama dito. Solong-solo tayo sa bawat biyahe. Kung saan tayo abutin ng gabi, doon lang po tayo matutulog. Huwag po tayong umasa na gabi-gabi, eh, natutulog tayo sa masarap at malambot na kama. Kasi meron naman tayong kama dito sa truck natin. Sanay tayo dyan. Depende na lang kung hindi ka talaga tunay na truckers at hindi ka sanay matulog sa loob ng cabin. Ayan, siguro aangal ka na dyan at gusto mo nang umuwi ng Pinas dahil hindi ka sanay matulog sa loob ng truck. Ayan. Hindi po madali. Talagang mahirap. Unang-una, napakaraming challenges na pwede mong pagdadaanan. Mm. Napakarami. Isa na dyan, isa na dyan, una na dyan sa listahan yung traffic rules. Ang traffic rules po dito sa Europe ay iba. Napakalaki ng pagkakaiba dyan sa Pilipinas. Napakalaki ng pagkakaiba. Sa Pinas kasi, ah, sanay tayo minsan sa bara-barang pagmamaneho lang. Singit dito, singit doon, walang bigayan, basta makasi-, basta makapasok na yung ulo ng sasakyan mo, mauna ka na. O, di, wala ka nang, wala nang pakialaman kung may masagi ka or masagi ka. Basta ikaw nakasingit ka. Bibihira sa atin ang nagbibigayan. Dito po sa Europe, kailangan mong sumunod dahil wala ka sa Pilipinas, nandito ka sa Europe. Kailangan mong sumunod sa rules. Sundin mo yung rules ng traffic, lalong-lalo sa mga, sa mga traffic signages. Yan, kailangan mo sundin yan sa mga rules. Kung ano yung rules dito, yan ang dapat mong sundin. Napakalaki ng pagkakaiba.
Siyempre, habang nagda-drive ka, iisipin mo, nakaka-distract naman tong mga rules na to. Ano ba naman tong mga to? Pero kailangan mo siyang sundin. Ayan. Sumunod dyan yung tacho, yung rules din ng tacho. Kasi ang truck drivers dito sa Europe, mga papa, ano, sa mga hindi pa nakakaalam, ang mga truck drivers dito sa, sa Europe, merong sinusunod na rules. Ayan, ang rules po dito ay mas mahaba ang pahinga ng driver kaysa doon sa trabaho. Yun po ang rules. Pero meron tayong mga company, may mga company dito sa, sa Europe na hindi talaga sumusunod sa rules. Wala silang pakialam sa mga pagod ng driver or sa sa trabaho ng driver. Basta gawin mo, wala, uh, halimbawa, meron mga kumpanya na wala akong pakialam, basta sundin mo, bumiyahe ka. Kahit, kahit nilalabag na nila ang rules. Isa po yan sa challenge nating mga truck drivers dito sa Europe. Yan, kailangan mo ring sumunod sa rules. Kailangan yung trabaho mo, sundin mo din yan. Sundin mo yan. Eh siyempre, nandito tayo sa Europe para kumita ng pera, para sa ating pamilya. Kaya kailangan nating sumunod sa rules. Ayan. Pero ang company, meron niyang sariling rules. <laughs> May kanya-kanyang rules. Siyempre, sa kanila tayo kumukuha ng pera. Sa kanila sila nagpapasahod sa atin. Paminsan-minsan sundin din natin. Paminsan-minsan naman, kailangan din natin silang kontrahin para sa karapatan din natin. Ayan. Sumunod naman dyan, kung ikaw ay uh, nagkakarga ka ng mga dangerous goods, may rules din po yan. Ganyan karami ang rules dito sa Europe na kailangan nyong matutunan. Pag nagkarga ka ng dangerous goods, kailangan sundin mo kung ano yung uh, dala-dala mong uh, mga chemical or yung mga mga sumasabog or naka, nag, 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 nag-remit ng apoy. Yan, yung mga nag ng mga ganyang apoy, yung mga nakakasunog sa balat, mga chemicals yan, mga yan. May, may, may mga classes po yung mga yan, yung mga dangerous goods na yan. May mga classes yan, depende sa class, class, class na dinadala mo. Hmm. Lahat po yan pinag-aaralan, traffic rules, tacho rules, at saka yung uh, dangerous goods, yung mga A D R, for example, ay yung flammable. Ayan. May rules din po yung mga yan na kailangan mong sundin dahil mahigpit po dyan ang mga pulis. Napakahigpit nila sa batas sa mga ganyan. Mm. Dahil once na ikaw ay nahuli na one time ka, ang laki po talaga ng violation. Ulitin ko, hindi po madali ang, ang magiging isang truck driver dito sa Europe. Ayan. Ang sumunod sa listahan natin dyan ay yung mga disponent or yung dispatcher natin.
Ayan. Kasi, <clears throat> excuse me, pag ikaw ay babago-bago pa lang, hindi mo pa nakukuha talaga ang sistema. For example, wala ka pang isang taon or na isang taon ka pa lang, hindi mo pa talaga lubos makuha lahat-lahat ng, ng rules. Hindi mo lahat-lahat yan masusunod. Hindi mo, hindi mo lahat-lahat yan makukuha. Kaya ito namang mga disponent, mga dispatcher mo, itong dispatcher mo, ipepersahin ka na bumiyahe ka sa ganito, bumiyahe ka sa ganyan. Tapos ikakatwiran mo sa kanya, baka pwedeng magpahinga muna ako sir, matutulog muna ako. Pero sa rules ng, ng tako mo, sa rules ng trabaho mo, eh, kailangan mo pa magtrabaho. Hindi mo po pwedeng idahilan dito na, teka lang sir, pagod na ako, wala pa akong tulog kagabi, kailangan ko matulog. Ngayon, kung may oras ka at alam ng dispatcher mo na, uh, na pwede ka pa, pipilitin ka niyan. Bakit? Hindi ka ba natulog kagabi sa oras ng pahinga mo? Kaya mga papa, oras ng pahinga, ipahinga mo. Oras ng tulog, itulog mo. Dahil yung kinabukasan niyan at napuyat ka nang dahil lang din sa kapabayaan mo sa sarili mo, at napuyat ka tapos kinabukasan pepersahin ka na ng dispatcher mo na bumiyahe dahil, dahil oras na ng trabaho mo, hindi mo pwedeng ikatwiran sa mga dispatcher dito na, sir, mamaya na lang ako babiyahe dahil wala pa akong tulog. Hindi pwede yon. Hindi po pwede yon. Pag oras na ng biyahe mo, pag oras na ng trabaho mo, magtrabaho ka. Walang excuses yan. Magtrabaho ka. Yan ang kalaban ng mga driver dito minsan, ang mga disponent, ang mga dispatcher. Dahil alam ng mga dispatcher na may oras ka pa, alam ng mga dispatcher na pwede ka pang magtrabaho. Maliban na lang kung talagang ang oras mo ay sagad na, kung talagang ang driving mo ay tapos na. Hindi ka na nila pwedeng persahin na bumiyahe, na magtrabaho. Hindi, wala na silang karapatan doon para persahin ka. Pero hanggat may oras ka pa, hanggat may driving ka pa para magtrabaho, para mag-drive, talagang magtrabaho ka dahil may oras ka pa. Ganon po ang rules dito. Talagang magtrabaho ka, hindi mo pwedeng sabihin na, pahinga muna ako saglit. Kasi meron tayong oras ng pahinga. Meron tayong rules, meron tayong break. Ayan. Hindi mo pwedeng sabihin sa dispatcher mo, mamaya na sir, after one hour, idlip lang muna ako ng konti. Maliban lang kung ang dispatcher mo maunawain. Halimbawa, panggabi ka, tapos eh talagang hindi mo na kaya. Sir, ma- makiusap ka. Sir, pwede bang uh, umidlip muna ako kahit isang oras? Grabe na talaga ang antok ko. Yung mga ganun ba? Papayagan ka niyan kung ang dispatcher mo eh mabait. Pero pagka kailangan, kailangan, sabihin ng dispatcher sa'yo, no, hindi pwede. Kailangan makarating ka sa tamang oras.
Yan, isa yan sa pinakakalaban ng mga driver. Kaya advice ko mga papa, lalong-lalo na sa mga baguhan dito at sa mga parating pa lang ng Europe, pag nandito na kayo, once na nagtrabaho na kayo, hanggat may oras kayo ng pahinga, ipahinga nyo. Hanggat may oras kayo ng itutulog, itulog nyo yan. Dahil once na sumabak na kayo at dumating na yung oras ninyo para kayo ay magtrabaho, ratrata na yan hanggang sa matapos ang shift ninyo maghapon. thirteen hours hanggang fifteen hours maximum shift ninyo. Uubusin nyo yan kung kinakailangan. Mm-hmm. <clears throat> So, ang sumunod naman sa atin, yung kliyente. Listahan na sunod sa listahan natin, yung kliyente. May mga kliyente na mga maarte. May mga kliyente dito sa Europe na hindi kayo nagkakaintindihan. May mga kliyente dito sa Europe na, na talagang kahit alam nila na naiintindihan ka, hindi sila magsasalita ng lengguwahe na naayon sa salita mo. Pero bawal magtagalog kasi hindi naman nila alam yun. <laughs> English ang, ang conversation po dito, lalo sa atin. Mag-i-English po tayo. Kahit sila, alam nila na sila ay marunong naman mag-English, yung iba talagang pinipilit nila na magsalita ka sa lengguwahe nila, although hindi talaga natin alam. Pero hindi kayo magkakaintindihan. Hindi talaga kayo magkakaintindihan. Kaya ang gagawin, ang gagawin mo diyan, hanggat kaya mong mag-sign language, language mo, ituro mo, mapipilitan yan silang mag-English. <laughs> Yan, mapipilitan yan silang sabihin na uh, talagang mainis ka lang, mainis ka dahil hindi kayo nagkakaintindihan eh. Tapos bigla siyang magsalita ng English, talagang mainis ka. Mm, pero kalma lang. Kalma lang, trabaho yan. Oo, kalma lang. Kaya sa pamamagitan ng sign language, or meron man sila, sa meron man silang isusulat, meron na tayo ngayong Google Translator, pwede mong i-translate yan para magkaintindihan kayo. Pwede kang magsalita sa Google Translator tapos iparinig mo sa kanya para magkaintindihan kayo. Ganun po yung sistema dito kung, kung mag, magka-encounter kayo ng kliyente na hindi kayo nagkakaintindihan. Yan. So, ang kasunod po sa listahan natin, yung hardworking. Yan. Siyempre, Pilipino tayo. <laughs> Sanay tayo sa mabibigat na trabaho. Walang trabaho na nag-umpisa sa magaan. Walang nagtatrabaho, walang trabaho na nag-umpisa sa sa madali. Lahat 'yan. Lahat 'yan paghihirapan mo bago mo 'yan makamit. Napakahirap lalo't mag-isa ka lang. Nag- mag-isa ka lang dito. Trabaho mo lahat 'yan. Wala kang helper. Driver ka na, helper ka na, nag-oopisina ka pa. Kasi lahat 'yan, may paperworks ka. Kada tigil mo sa isang kumpanya, report. Pag alis mo sa isang kumpanya, report kung anong oras ka dumating, kung ano yung kilometrahe mo na dumating ka. Isusulat mo lahat yan. Bukod pa yung ikaw ang magtatrabaho sa karga mo or sa pangarga mo. Swerte na lang dito kung makatagpo ka ng kliyente or kumpanya na yung kumpanya na yon ay sila ang magtatrabaho. At ikaw nandun ka lang sa truck mo, pwede kang matulog. Halimbawa sila nagtatrabaho dyan sa pangarga mo or silang nagkakarga. Tapos abutin ng dalawang oras, itulog mo yan. Itulog mo yan kahit papaano makapagpahinga ka.
Itulog mo yan habang silang nagtatrabaho. May mga time na ganon. Swerte kung ganon. Pero kalimitan talaga, driver ang nagtatrabaho, magbubukas ng side curtain, magtatali ng, ng mga pangarga. Trabaho po natin yan. Wala pa tayo, wala po tayong helper. Ayan, wala po tayong helper niyan. Tapos, uh, isa pa dyan, uh, kasama natin sa listahan yan, yung mga local drivers dito. Yung mga local drivers dito, minsan makakaranas ka ng discrimin- diskriminasyon. Ayan. Palibasa tayo kasi pag nandito na tayo sa lugar nila, tingin nila sa atin exotic. Exotic tayo. Uh, tingin nila napakababa ng tingin ng ibang mga driver dito sa atin. Pero thanks God, dahil simula nung dumami ang mga Pilipino rito, napakarami ng mga local drivers at saka mga mga employer na napakatiis na, napakataas na ng tingin sa ating mga Filipino drivers. Ayan. Dahil nag-improve tayo, uh, dahil sa ating hard work na nakilala nila tayo dito sa Europe, kaya patuloy silang nag-hire ng mga Filipino drivers dahil unti-unti uh, tumataas yung pagtingin nila sa ating mga Filipino drivers dito sa Europe. Nung araw kasi kami, hanggang sa ngayon naman, minsan makakaranas ka ng discrimination mula sa ibang mga local drivers. Ayan. Pero advice ko lang mga papa, no, kung merong mga na, uh, mga local drivers dito sa Europe na tingin sa atin ay ganun kababa, kung meron tayong karapatan, kung may kung may karapatan ka na magsalita, pwede kang magsalita. Pero hanggat maaari, wag na wag kang makipag-away. Wag na wag kang makipagtaasan ng boses sa kanila dahil baka humantong sa physical, eh mahirap po yung ganun. Mahirap, bawal na bawal dito sa Europe ang magkaroon ng pisikalan. Lalo't nag-aaway, naduduguan yung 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 tao, uh, wag hanggat hanggat maaari kung ma, yung temper mo, pakibaba mo na lang. Kung nakaramdam ka ng inis, eh, talikuran mo na lang, mas maganda. Mm. Discrimination po ang isa din sa kalaban ng mga natin dito. Discrimination mula sa mga local drivers. Ayan, at isa pa, ayan. Isa sa listahan din natin yan, ang pinakamahirap, yung weather. Ngayon medyo okay lang dahil dahil summer. Summer time ngayon. Uh, may panakanak ang pag-ulan, pero mainit din. Pagka naman kasi uminit, pag mainit ang panahon, uh, kailangan mo ding magbukas ng bintana kasi talagang mainit eh. Ayan. Pero pagdating ng winter at pumatak na po yung snow, hindi po madali. Ulitin ko po mga papa, no? Hindi madali ang magmaneho. Hindi madali ang mag-drive na, na, na mayroong snow, na mayroong ice, lalo't black ice yan. Ni, napakahirap. Ni, hindi po madali talaga yan. Napakahirap mag-drive ng black ice.
Nandun yung kumakaba-kaba ang dibdib mo. Kahit ako, matagal na ako dito sa Europe, nararamdaman ko pa rin yung kaba. Nararamdaman ko pa rin yung kaba. Pero kailangan doble ingat. Doble ingat. Kung ano yung rules ng kalsada, sundin mo. Uh, kung ano yung speed limit, maximum limit niya, eh kung merong black ice, yung maximum speed limit niya, wag mo nang sundin yon. Hanggat maaari, mas mababa, mas mabagal ka pa doon sa limit niya. Wag mong susundin yon dahil pag sinunod mo yon sa dulas ng kalsada, eh wag naman sanang mangyari, talagang may paglalagyan. Kaya hanggat maaari, kung kinakailangan singkwenta lang itakbo mo or mas mababa pa, tumakbo ka ng ganong kabagal. Alam nila yan, alam ng mga nasa likuran mo yan. Eh, yung ibang mga local drivers kasi dito, rat-rat lang yan sila ng rat-rat. Palibasa kasi, yung iba, sarili nila ang mga truck nila, alam nila ang ginagawa nila, at saka yung mga gulong nila, may mga spike talaga yan for, para sa mga winter. Mm, magaganda ang mga spike nila, ginagastusan nila yan. Lalo sarili nila ang truck. Sa atin kasi, nangangamuhan tayo, ang kumpanya din natin, nagtitipid din yung mga yan. So kaya, doble ingat pagka po winter. Lalo't makapal na yung yelo, makapal na ang snow. Kailangan nating magtiisin yung lamig. Kailangan tiisin yung lamig, lalo pag hindi ka na makaahon, hindi ka na makaarangkada, gagapang ka sa ilalim ng truck, tatanggalin mo yung snow na naka, na nakabara, o kung meron ka mang snow chain, ikabit mo yan. Kabitan mo ng snow chain para makatakbo ka. So, ulitin ko po mga papa, no, hindi po mahirap, ay hindi po madali. Hindi po madali ang mag, ang maging isang truck driver dito sa Europe. Ayan. So, para po sa nangangarap, ituloy nyo lang yan. At para naman po sa hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel at saka sa page natin sa Facebook, uh, please, <laughs> ayan. Subscribe lang po kayo and share at like nyo na din po para lagi tayong updated sa ating mga next video. So, yun lang mga papa, no? Ingat, ingat, and God bless. Ingat.